Hello guys, sa tutorial po natin ngayon, papakita ko po kung di ba yung clock ko sa nakikita ninyo is 11:25 PM, tama? So Thursday, December 8 something, di ba? Pero may kaso kasi guys na yung clock mo, no, makarelate siguro dito yung mga nagre-remo dati. Kasi nga pag mag-task ka, di ba, may sabi sa gilid na fix your computer clock, di ba? So annoying yun kasi nga parang hindi mo ra ma-fix yung computer clock mo, okay? So tatalakayan po natin ngayon kung paano yan isolve, tama? Kasi nga unang-una daw sabi dito pwedeng posible a dead CMOS battery, okay? So pwede daw may sabi dyan. Pangalawa daw po is an incorrect time zone setting, okay? Tapos pangatlo naman is Windows time is out of sync, okay? Ganon. Tapos pangapat, adjust the clock in your BIOS, mga ganon. Di ba? Tapos 5, an incorrect computer clock could be malware, di ba? Tapos so ito yung tips ko sa inyo guys. Epektibo ito guys, no? Epektibo pa talaga ito sa gamot ng lola po ninyo, okay? So yun guys, no? Type ko lang dito, di ba sa search bar ko, tama? So type natin yung run, okay? Pag ma-type mo yung run, lalabas yung run, tama? Tapos dito sa run guys, type lang natin, no? Services.msc, okay? Tapos i-okay lang natin, okay? Huwag kalimutan guys, no? Tapos pag ma-open na yung services MSC, hanapin lang natin yung Windows time, okay? So marami dito, no? Windows, mga ganon. Windows time lang, okay? Tapos yung Windows time naman, kita mo na, no? Windows time. Right click lang natin, tapos properties, tama? Tapos mangyari kasi sa ano mo, sa clock mo, dahil naka-disabled yan, tama? Naka-disabled. So i-click mo lang yung automatic, tama? Tapos sa kaso ko, di ba naka-start? Kita mo yan, start. Sa kaso mo siguro naka-disabled yan, tapos stop pa siguro. So gawin mo ng automatic. Okay? Gawin mong automatic, tapos start, tapos i-okay mo lang, i-apply mo. Okay? Kasi nga share ko sa inyo, may kakilala ako dito, ang nangyari is yung PC niya, dahil nga hindi niya maayos-ayos yung clock niya, ibinenta niya na lang. Okay? So di ba nakadismaya? So long story short, kahit maikli lang yung video po natin guys, matutulungan po tayo kung paano ayusin yung orasan po natin, okay? Click natin ulit yung run. Tama, search bar, no? Run. Okay, open lang natin. Tapos, type lang tayo services.msc. Okay, tapos i-okay lang natin. Mag-open yan, lalabas yung mga bagay-bagay na ganito. Hanapin lang natin si Windows Time. Okay, so Windows Time. No, recap lang ito, Windows Time. Right click natin, tama. Windows Time, right click mo. Click mo yung properties. So, kung yung nangyari sa iyo, yung fix your computer clock, naka-disable kasi yun eh. So, i-click mo na yung automatic, tapos i-start mo. Tapos i-okay, apply mo lang, mga ganon. Ah, di ba? So, ganon siya kadali. So, long story short, mangyayari dito is, yung orasan mo is, totono na talaga yan. Okay? So, parang ganon yung mangyayari dyan, di ba? So, sana nakakatulong po yung video na ito paano po ayusin yung orasan po sa PC po ninyo.